Nagbayanihan ng iba't ibang bansa para sagipin ang mga biktima ng lindol sa Morocco kung saan daan-daan na ang namamatay. Habang ang China isang linggo nang hinahagupit ng bagyo. Yan ang mga balita o frontline news sa abroad.
Sa aerial video na ito sa Morocco, makikita ang lawak ng pinsalang idinulot ng magnitude six point eight na lindol. Higit sa mga estrukturang nawasak, pumalo na sa halos tatlong libong residente ang namatay. Halos ganyan din karami ang sugatan at hanggang ngayon, nagpapatuloy ang rescue operations. Habang tumatagal, mas lumiliit ang tsansang meron pang buhay mula sa mga natrap sa guho. Sa mga lugar na mahirap puntahan, nagbabagsak na lang ng relief goods ang mga sundalo. Tumutulong na rin sa pag-rescue ang mga taga-Spain at Britain. Naroon na rin ang mga rescuer mula sa U A E at Qatar. Nangako rin ng tulong ang European Union at China. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Pangulong Bongbong Marcos. Handa raw ang Pilipinas na magbigay ng tulong at suporta para sa mabilis na pagbangon ng mga taga-Morocco. Wala namang napaulat na Pilipinong nasaktan o nasawi sa lindol, pero nakikipag-ugnayan ang Embahada ng Pilipinas sa Morocco sa ating Department of Foreign Affairs para magbigay ng tulong sa mga Pinoy roon. Ang China naman, pitong araw nang hinahagupit ng bagyo kaya gano'n na lang katindi ang baha roon. Ang babaeng ito nga, sinubukan pang suungin ang rumaragasang baha pero nadala rin siya ng tubig. Pati subway, pinasok na ng baha. Puspusan naman ang rescue operations, kabilang sa mga nasagip ang mga batang natrap sa second floor ng kanilang bahay. Isinakay sila sa inflatable na bangka. Inakay na rin ng mga rescuer ang mga senior citizen. Pito ang patay at tatlo ang nawawala sa gitna ng baha at mahigit isandaang landslide. Nang bahagyang humupa ang baha sa ilang bahagi ng China, katakot-takot na basura naman ang naglitawan kaya puspusan na rin ang ginagawang paglilinis. Nagbabalita mula sa Frontline, Briane Basa, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.